Hello guys! So today, Martes po sa amin ngayon. So, merong mga ukay-ukay. So, nag-ukay-ukay ako ng sampung piso each. Ito. So, sampung piso each. Ang normally niyang price is nasa thirty-five pero nag-down to twenty. Naging ten pesos na lang. So, ito yung mga nakuha ko. Papakita ko sa, sa inyo. Sobrang ganda ng mga nakuha kong ito. Ayan, jacket ah. Bago pa siya. Ayan. Na may ano dito, hood. So, ten dollars po siya. Ito, para sa anak ko din. ten dollars din po siya. Ang cute. Tingnan mo. Ang cute. ten dollars. Ito. Ganon din. Lahat po nito is ten dollars po siya. Ayan. So, lahat po yan ay chinecheck ko muna kung may sira o wala. Ayan po. So, ten dollars. So, kung bili mo po yung, ito po yung mga ganito ay mahal na po ito sa mga ano, mall. Ayan po. So, nasa ten dollars lang po ito lahat. I spend one hundred fifty pesos. Ayan. So, maganda ito sa aking anak. Ito naman is para sa akin. ten pesos din po siya. Ayan. Sa anak ko. ten pesos din. At saka ito, super bago. Oh. Makita mo, ang ganda na ano, ng shorts. Ah, ng short, ng pants. Ayan, pwede pang lakad. ten pesos din po siya. Ito, ganda din siya. Oh. Kita mo. Sobrang ganda. Mga bago guys. ten pesos lang po siya. Ayan. At saka mayroong style. ten pesos lang talaga siya. Oh, ito para naman sa akin. Ayan, pants. At saka ito po guys. Oh. ten pesos. So, kung bilhin mo ito sa mga mall, nasa seventy-five pesos na ata ito, ha. At saka ito. Yan. ten pesos din po siya. At ito, free lang po siya, ha. Hiningi kong free. Ito, ten pesos din. Ayan, t-shirts. Sobrang ganda, guys. Sobrang bago pa siya. Wala siyang sira or anything. Kahit color, wala siya. Meron na isa nito. Doon sa bayaw ko. Maganda rin siya. Kasi, ganito din yung tela. ten pesos din po siya, guys. At ito, ito naman is, ibang ano to, ibang, ibang ari ng taga-ukay-ukay. So, ito is twenty-five pesos. Ayan. Sobrang ganda, guys. At saka meron pang, ano, pillowcase. Mga ganitong pillowcase, ayan, kung makikita mo, is five for one hundred. five for one hundred po siya. So, ginawa ko siya anim para naman mag fair-fair siya. So, kinuha ko is dalawa-dalawa. Dalawa-dalawang color. Ayan, ganito. At saka dalawang pink din.
So, for six is one twenty kasi nga five for one hundred. And sobrang ganda. As in, marami pang mga mararami doon kanina na mga magaganda kaso wala ng pera. So, ito na lang yung nakuha ko. Sobrang ganda talaga guys. Ito oh, as in. Mahal to sa ibang bansa. At saka ito guys ha. Sobrang mahal nito ha. Pag bilhin mo sa mga ibang bansa ha. So, kailangan mo lang talagang mag-ukay-ukay kasi nga mura sa mga ukay-ukay, as in. Sobrang mura sa mga ukay-ukay compared mo sa mga mall. Sobrang ganda talaga as in. Ito ay pinaka ano ko to, pinaka-bet na nakuha ko na makasya sa aking anak. At saka ito rin. Maganda siya. At saka ito para naman sa akin. At ito maganda siya. Tingnan. Yan. Sobrang bet ko talaga yung lahat ng mga nakuha ko kasi sobrang bago pa talaga guys. Hindi siya ano, makikita mo talaga siya na parang one to two times lang nilang na ano, nagamit. Ayan oh. Sobrang ganda, grabe. Ito oh. Hindi mo mabili ito sa ten pesos ha. O, diba? Yan. So, ayan guys. Walang masama kapag mag-ukay-ukay po tayo. Mas maganda pa ang tela ng mga ukay-ukay compared mo sa mga mall na mga mumurahin na hindi branded ba? Kumbaga ano, yun. Di ba? Yan. So, kung merong mga ukay-ukay sa inyo, try nyo ding mag-ukay-ukay. Bye!